Panglima, distracted ka. Ang rule ng mundo para maging success, kailangan mag-focus ka sa isang bagay. Mismong mundo na nagsabi niyan, hindi ako. Halimbawa niyan, si ano, Elon Musk, Flow G, Manny Pacquiao, Luis Manzano. Pag sinabi mong Flow G, maisip mo malupit na rapper. Di ba? Manny Pacquiao. Maisip mo ano, malakas na suntok. Boksingero. Luis Manzano. Ano maisip mo? Ho- host. Hindi hindi nag-artista, hindi nag-acting, hindi nag-dancer, hindi nag-singer. Host lang yan. Minaster niya yung host. Kaya siya naging successful ngayon. Elon Musk. Anong maisip mo? Inventor. Di ba? Kahit anong kategory ng career ang piliin mo, basta nakafocus ka, magsasucess ka. Kasi hindi mo kailangan maging jack of all trades. Kailangan mo maging malupit sa isang bagay. Kaya ngayon, mag-focus ka lang sa pag-aaral at sideline mo. Kasi yung sideline at pag-aaral mo, yan yung gagamitin mo na pangtupad sa mga pangarap mo. Pang-anim,